Kay first time ko yana trabaho. Bag-at ini, bag-at, bag-at ini bao nga gibabag-ati ka. Ana, kadi, padi, hala, hala, kadi, makadi na ak, makadi na ak. Abri niyo, abri, abri niyo, abri. Yadi na, yadi na it ira order. Tara, kasi ak mga yan dinhi. Oh, sige, kapti la padi dida, kapti la padi dida, ha. Hop, yadi kita, yadi na it mga lamisa ni na order. <laughs> Daradamo pa naman nga akon dara-dara, oy. Oh, hay. Is, pista ton. Ano, asa ni dinhi? Diri, diri. Mapailarom pa kita. Tara, tara, harayo na mahina <laughs> buwas ba ako? Ano pa, ilarom pa? Ay, buwas magre-resign na ak ka. Pista akon ba nga trabaho, trabaho. Mapailarom pa lagi, hap. Gibabag-ati na ba ako, padi? Diin kita. Ano, asya na yun dinhi? Huhay. Huhay, nga pag minakasweldo, tag 500 la an adlaw. Ana, ana, diri, purot ta kamo diri. Maluoy na kay gibabag-ati kita pa na kusina. Huhay. Oh, amo nga, diri makakarag ini.